Pamilyar ba kayo sa hayop na bayawak? O tinatawag sa Ingles na monitor lizard? Isang klase ng reptilya na kadalasang namumuhay sa mga kabundukan at kasukalan. Subalit batid mo ba na ang hayop din palang ito ay mayroong tinataglay na bertud at mainam ding ginagamit na gamot ang ilang bahagi ng katawan nito? Kaya naman kung mahilig kayo sa mga kakaibang kaalaman at mga natatanging bertud buhat sa kalikasan, ang videong ito ay para sa inyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang bayawak o monitor lizard ay isang klase ng lizard na kabilang nga sa genus ng Varanus. Sila ay kadalasang matatagpuan sa Afrika, Asia at sa Oceania at mayroong mahigit sa walumpung klase o species nito. Kung pagmamasdan ngang mabuti, ang mga bayawak ay isang malaking bersyon ng mga butiki o lizard na mayroong matatalas na buntot, kuko at maaaring humaba ng hanggang sampung talampakan. Kadalasang pagkain ng mga bayawak ang itlog, iba pang maliliit na hayop sa gubat, isda, ibon at mga insekto. Subalit mayroon din palang tatlong klase nito, ang bitatawa, mabitang at olivaceous na matatagpuan nga dito sa Pilipinas, ang kumakain pala ng prutas at mga gulay. Subalit narinig mo na ba na kinakain din ang karne nito at mayroong lasa na maikukumpara nga sa lasa ng karne ng manok sa mga bansang India, Nepal, Australia, Afrika at maging dito sa atin sa Pilipinas? Ito ay sapagkat ang taba o langis pala ng bayawak ay mainam palang ginagamit bilang tradisyonal na medisina. Ang dila at ang atay ng bayawak ay isa palang mainam na pampagana sa mag-asawa o aphrodisiac. Samantalang sa Pakistan at sa India, ginagamit pala nila ito bilang mabisang panlunas sa mayroong rayuma, hemorrhoids at sakit sa balat. Samantalang isa naman itong delikasing putahe sa Vietnam at saka sa Thailand. Ang mga balat din nito ay minsay ginagamit bilang alternatibo sa paggawa ng leather na ginagamit naman sa paggawa ng wallet, sinturon at mga bag. At higit nga sa lahat, ang mga bayawak pala ay nagtataglay rin ng kakaibang bato sa kanilang katawan na kung tawagin nga ay bertud ng bayawak.
Kung sakali nga na makakuha ka nito, ito pala ay mabisang pampaswerte sa buhay, sa negosyo, pangproteksyon at pang-akit ng swerte sa kaperahan. Isa itong klase ng bato na namuo gamit ang iba't ibang mga mineral na nakain ng bayawak. At kadalasan nga ay ang mga matatandang klase lamang ng bayawak ang maaaring magtaglay nito. Ikaw, nakatikim ka na kaya ng karne ng bayawak? O maaaring hindi ka pa nga nakakita ng hayop na ito?
Narinig mo na ba ang salitang pagtatawas? Isang ritual o pamamaraang gamit upang malaman kung ang isang tao ay pinaglalaruan o inaalihan ng mga masamang elemento. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isa pang gamit at sangkap sa pagtatawas na kung tawagin nga ay kalanghuga. Ano-ano nga ba ang mga gamit nito at ang taglay na bisa? Madalas sa mga probinsya dito sa Pilipinas ay uso ang mga napaglalaruan o ginagambala o kaya naman ay sinasaniban ng mga masamang elemento. At dito rin ay popular ang kaugalian at paniniwala ng pagtatawas. Gamit nga ang palaspas, kamangyan, tawas at asin. Subalit sa ibang panig ng Katagalugan ay mayroon ding isa pang sangkap na kung tawagin nga ay kalanghuga. Ano nga ba ang kalanghuga? Ang kalanghuga ay isang bahagi ng shell o kabibe na kadalasang kinukuha upang magamit sa pagtatawas. Ito ay karaniwang matatagpuan sa mga parte ng Quezon o Timog Katagalugan. Ang kalanghuga ay pamilya ng mga albalone at mainam na magagamit bilang pangsuob sa mayroong binat, mayroong sapi, kinukulam at may kakaibang nararamdaman na dulot nga ng mga masamang elemento sa paligid. Maaari mo itong pakuluan sa tubig at langhapin ang usok buhat dito sa loob lamang ng hanggang labing limang minuto. Sa kabilang banda naman ay maaari mo rin itong ilagay sa uling na bao at dasalan upang makita kung mayroon nga bang gumagambala sa isang tao. At kadalasan itong isinasagawa ng mga albularyo o mga faith healer. At pagkatapos, ang abo nito ay ipapahid naman sa noo, sa braso o sa kamay upang lubusan na ngang maitaboy ang mga masamang elemento.
Madalas rin itong isinasama sa pulseras ng sampung elemento dahil nga isa itong mainam na pangontra. Sa katunayan ay napakataas na rin ng presyo ng kalanghuga sa kasalukuyan na maaaring umabot nga ng apat hanggang pitong libo sa bawat kilo nito. Kaya naman kung mayroon ka nito ay mainam dahil maaari mo itong magamit sa oras ng kagipitan. Subalit parati pa ring tatandaan na ang Diyos pa rin ang ating lapitan sa oras ng pangangailangan. At ang mga bagay-bagay katulad ng kalanghuga ay gamitin lamang natin bilang pang-alalay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong